Nakakita ka na ba ng audiogram at nagtanong ano ba ang ibig sabihin ng mga linya at mga icons dito sa audiogram? Mild ba, severe, or permanent ba? At ano ba talaga ang ibig sabihin ng sensorineural at conductive hearing loss? Sa video na ito, ipapaliwanag natin ang mga uri ng hearing loss at kung paano ito nabubuo sa loob ng tenga. Hi, ako si Eros Lomboy, isang audiologist. Welcome sa channel na ito kung saan ginagawa nating malinaw at makabuluhan ang usapan tungkol sa pandinig at boses. Ang pandinig ay nangyayari sa tatlong bahagi ng ating tenga: outer ear, middle ear, at inner ear. Kapag nagkaproblema ang isa sa mga ito, nagkakaroon ng pagbabago sa ating pandinig. Kaya meron din tayong tatlong uri ng hearing loss: conductive, sensorineural, at mixed hearing loss. Una, ang conductive hearing loss, ito ay kapag may bara or abala sa pagpasok ng tunog sa ating outer ear or sa ating middle ear. Karaniwang sanhi ng conductive hearing loss ay earwax, infeksyon, fluid, or butas na eardrum. Parang speaker ito na natatakpan, maririnig mo pa rin pero mahina nga lang. Ang maganda, karamihan sa conductive hearing loss ay nagagamot. Pangalawa, sensorineural hearing loss. Ito ay dahil sa sira na inner ear at hindi makapag-send ng malinaw na signal ang ating hair cells galing sa cochlea papunta sa ating utak. Dahilan nito ay ang mga sumusunod: noise exposure, pagtanda, virus, or genetics. Permanenteng uri ito ng hearing loss pero kayang-kayang tulungan ng hearing aids at hearing implants. Ang panghuli ay tinatawag nating mixed hearing loss. Ito ay ang pinagsamang conductive at sensorineural hearing loss. Halimbawa, kung may impeksyon sa tenga at sabay may nasira sa ating inner ear. Kailangan, pag may mixed hearing loss, masuri ang testing dahil kailangan natin ng kombinasyon ng gamot tulad ng operasyon at hearing devices. Sa audiogram, nakikita natin ang uri ng hearing loss base sa air at bone conduction. Kung mahina ang air conduction pero normal ang bone, ito ay tinatawag nating conductive hearing loss. Kung parehas silang mahina, sensorineural naman. Kung parehang mahina pero may gap sa pagitan nila, ito ay tinatawag nating mixed hearing loss. Kung madalas kang nagkaka-infeksyon sa tenga or hirap makarinig sa maingay na lugar, magpa-hearing test na. Like at subscribe, i-comment ang inyong location at itap ang stars para makatulong sa mga translation projects. Follow and subscribe for the next part of this hearing series. Ang susunod nating serye ay bukas na. Ang pag-alam ng uri ng inyong hearing loss ay unang hakbang sa tamang solusyon. Hindi tungkol sa edad ang hearing care, ito'y tungkol sa kamalayan.